Pulahan nga mga way pulos nga mga militante.
Bibi daw, bibi daw, bibi. Pasabta daw ni mga suking tigpaminaw des nagbayad sa Davao das Butuan.
Oh.
Unsa man gyud ay ang forty ani mga komunistang grupo? Unsa man gyud ay ultimate agenda ani nila?
Astilan, kasamang dong.
Bidaw kumbinsi, kumbinsi ako, kumbinsi ako.
Kung moingon tag uh, forty sa teroristang C P P N P N D F, notado na na sila nga manabutahe gyud, lawgawon ang peace and order, sakyan ang panahon para magkagubot, para kung magkagubot ka sa Mangdong, kay mao na ang ilang gusto, na na sila kahigayonan mo sakay, ah, unya ah, kanang i-overthrow ang atuang kagamhanan, unya mag ang gobyerno pod mo response, aw, gubot gyud ang labas ang may tabo niya na martial law, kay ngano sa purpose nini para daghan sila maengganyo nga mga Pilipino nga mo apil sa way pulos nga ideolohiya nga teroristang C P P N P A N D F kasamang dong.
Mm. To? Ay, man, mm. Murag layo ra gyud kay sa tinuod na Radyo Joel ang imong gisulti ba? Lahi man gud.
Layo.
Ang ilaha man gud nga gipaglaban karon ang korupsyon nga nagapangitabo sa atong gobyerno.
Ah, paglaban, paglaban silang kagaral.
Layo naman kayo nang layo naman kayo nang imuha.
Sa may nana may mga congressman nila nasa Senado, sa Kongreso, sa Kongreso, ngano wa man nila lagi fight ito kasamang dong.
Layo naman kayo nang imuha. Ang ilang gipaglaban karon ang korupsyon sa atong gobyerno. Di ba ta malipay ni ana? Oh, Nausa, pati na lang layuan ang imong katarungan. Ang atong gitan-aw karon kining korupsyon nga nagapangitabo sa atong gobyerno nga mao gipakigbatukan nila. Di ba ta malipay na ng mga yanong lungsuranon?
Dil, ah, wala ka nang issue sa korupsyon nga ilang gibitbit, dugay na na kasamang dong, dili na nabag-o.
Sabag ka. Oh. Oh.
Mao na kung mo bit-bit sila sa issue sa korupsyon, ah, well, dili na kung mapatuo anak nila.
Mm.
Nganuman, kay dili ba sila champion sa pagkontra sa korupsyon?
Naa na gani karon, naa na gani.
Oh.
Usa na gani sila sa mga dakigbisog nga uh, kondinahon kining tinrilyon ka pesos nga nipadong nga kwarta sa mga bulsa sa mga politiko.
Ah, pangutano na to ang ilang mga congressman nga nasa kongreso nga twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, nganong wala man sila nakasita sa mga insertion sa binilyon ka pesos diha sa budget nato?
Nausabag ka. Oh, di ka malipay ni ana. Oh. Ay. Ay, nausabag ka, oy.
Oh.
Di wala gani kay balo.
Ngano wala sila kasita?
Wa gani kay balo.
Nga naa sila sa kongreso?
Blind gani, no. Wa gani. Wa gani kay balo. Bang, bangag naman nun. Si P B B M. Sila pabaga.
<laughs> O sa wa kay balo, nga aktibo kay sila nag-appeal sa budget hearing?
Wa ka balo. Wa. Wa ka balo. Wala ka balo sa P B B M kani.
Ah, aktibo kay sila kasamang dong.
Oh, nigon pa gani sa P B Oh, nigon pa gani sa P B B M.
Ah, unya bu, gibuki nila maayo ang matag panid sa pahina sa ba, sa proposal sa matag ahensya, siya dili na nila, nila makita.
Mm. Mm.
That's impossible.
Ayaw bahaya. Silang mga membros Kongreso lang binanang Makabayan Bloc. Kay wa gani masayod ultimo ang presidente silang pabagka. Oh, ingon gani presidente Bongbong Marcos.
Ay, sus, aon sa man taon kung kinsa may ilang patuhuon kuno nga wa siya masayod nga miyembro sila sa Kongreso, o sa budget hearing naa sila kanunay present.
Oh. Oh, ingon gani Bongbong Marcos. Oh. Oh.
So, di modo, dili gyud na lilong sa ilaha nga naay mga insertion, wide knowledge na para sa ilaha kasamang dong kay dugay na sila diha sa Kongreso.
Oh. Oh. Ah. Di wala man sila labot. Ah, Radyo Joel.
Walang dili ta pwede patuon nga wa sila masayod kay mga kulukuya. Ah, Makabayan Bloc kay nasayod sila basin ang pangutana diha basin apil-apil pud sila diha sa binuang kasamang dong.
Wala lagi. Wala lagi sila labot lagi. Inosente lagi sila. Kaya sila labot sa small committee.
Inosente kakulukoy nila, inosente silang kagaral.
Oh! Wa sila labot, wa sila kasayuran. Wa gani masayod si Presidente Bongbong Marcos, ingog is Bongbong Marcos, hindi ko na alam kung papaano, ano na nangyari sa gobyerno natin.
Oh. Ah, ay, ya, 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 si Presidente Marcos, ay, eh, siya ang presidente, siya ang pangulo, <laughs> siya ang ama sa itong nasod, wa siya mahibaw sa pagitabo sa iyang balay, kakulukoy.
Presidente na. Oh. Oh. Oh, mao na nga, mao na nga.
Kamalas nato kung na, nakaamahatag ingon ni ana kasama nung nagpakita sa iyang pagka-irresponsable.
Oh. Mao gani na ang punto nako, wagay basahin ng presidente, sila pa ba ka ha? Ang pagkatibros Makabayan Bloc.
Ah, ang ako ani ha, ah, kini mga ingon nila kini mga militante ug si Pangulong Marcos, maayo pampakungon.
Ah, ah. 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 <laughs> Ayaw po in town, oy, nausa man po.
Oh, ano maingon man ang mga Makabayan Bloc wa sila kay balo sa insertion?
Imo man pagpakungon. Pagpagrespeto gani Radyo ba Joel, arimen butuan.
Di ba magalit nga na insertion sila pagkaha nga nasod sa Kongreso?
Di arono. Ayaw, ayaw, ana, bastos ka ra kaayo. Mga honorable na.
Ay, oh, ina.
Ah, they represent the people.
Oh, sabihin mo lang na kailan natin ipampakungon iyan sila.
Hmm. Ah, ah, hindi ako sasakay sa iyo dyan because uh, here, His Excellency yan, ha? At saka, <laughs> ang pagka-honorable yan, ha?
<laughs> Hindi naman abutin natin ipa, ipasabot nga pakungon yung literal talaga yung mga O nila ay pakong, hindi ganon.
Representative yan. Ah. Ah, ah, ah.